Likas ang pagkahilig nating mga Pinoy sa musika, kaya nga patok na patok sa atin ang karaoke. Kaya naman ang isang pamilya sa Novaliches, Quezon City, ginawang negosyo ang paglalagay sa mga motor ng pangmalakasang sound system na pwede ring gawing videoke. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Sa mga kapatid motorista natin dyan, mahilig ba kayo mag-sound trip? Aba, posible pala iyan sa isang motor setup na nakita natin.
Dito sa Drachma Novaliches QC, boom na boom ang lakas ng tugtugan. Ang pinanggagalingan, ang top box na nasa mga motorsiklo na converted para maging speakers. Nagsimula raw ang ideya na ito taong 2020, panahon ng pandemic, kung saan gamit na gamit ang mga motor. At dahil motor riders din ang makers, ito ang kinalabasan ng pagbe-brainstorm ng pamilya.
So nakita ko sa lugar ng Indonesia. So meron silang sound system sa motor na nilalagyan nila ng mga ilaw, acrylic. Pagdating naman sa mga disenyo, so Pinoy na Pinoy yung disenyo, so sticker lang, parang abstract siya na tribal style.
Pwedeng naka-cord o Bluetooth ang pag-connect sa gadgets. Nakakabit daw ito sa baterya ng motor, kaya dapat gamitin responsibly. Handmade at maingat na binubuo. Lahat daw ng materyales na ginamit ay safe sa pag-overheat kahit mainit ang panahon. At heto pa, hindi lang top box ang pwedeng lagyan ng pangmalakasang setup. Dahil ultimo ilalim ng upuan o under seat, pwede pa raw iterno ang internal at external design.
Oo, pwede na, laban na. Ang lakas eh. Pwede na yan, pang party-party na yan eh.
Para naman sa mga biritero at biritera dyan, pwede pa itong gawing karaoke set. Ilalagay lang ang converter para masaksak sa electric outlet. Pwede na itong bitbitin at gamitin anytime, anywhere. Sinampulan pa nga tayo ni Ate Mary Jane sa biritan. Nasa 5,000 pataas daw ang presyo nito, depende sa modelo ng motor, disenyo na gusto at setup. Ilang oras lang ang pagpapagawa. Nakapagpadala na rin daw sila nito sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. Pero hindi pa sila dyan nagtatapos. Dahil ngayon naman, inaaral nila kung paano magiging compact ang disenyo nito para magamit pa ang compartment spaces sa motor.
Basta mga Pinoy, nagiging creative pagdating sa pag-enjoy. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kantahan na! Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.